Ngayon, kini-question ako ng mga ilang mga vlogger, kini-question ho ako ng ilang uh, uh, basher, mga troll. Eh, Diyos ko po, sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang uh, senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad, walang integridad. Kung pagiging uh, T N T ko ho, kung pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi. Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap. Eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako.
Mm.
Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan.
Mm.
Wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino. Maging sa Amerika nung nandoon po ako, wala po akong inistapa, wala po akong iniskam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano. Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko, by Aljo. Iyan ho ang totoo. Kaya hindi po ako nahihiya. Eh bakit mo tinago for twenty years? Hindi po ipinangangalandakan ha, ng mga ika nga, mga undocumented alien, ng mga T N T.
Mm, mm,
Pero hindi ko rin ikinahihiya by Aljo na once upon a time nag-T N T ako.
mm.
Na once upon a time illegal alien ako. Once upon a time uh, uh, nagtrabaho ako na undocumented.
Mm.
Oh. Eh yun no. Yung ibang mga kababayan ho natin, karamihan ho si mga nakaka-relate. Hanggang ngayon marami po tayong mga uh, kababayan tayo na nag-O F W na walang papel, na tumatakbo sa Amerika.
Mm-hmm.
Mabuti nga ho kayo ngayon, swerte na. Meron na po marami ng bansa na pagpipilian, hindi lang Amerika. Meron po pupunta ng Dubai, pupunta ng Thailand, ng Singapore, ng Hong Kong.
Mm.
Tapos hinaharang dyan sa immigration. Pag uh, tingin ng immigration officer, dududa sila na magta-T N T lang. O eh, hindi ko, minsan hindi ko nasisisi yun, by Aljo eh.
Mm.
Pumupunta lang yung mga yon para kumita, maghanap buhay. Hindi ho magwawalang hiya sa bansa na yon. Hindi ho sila magdadala ng kahihiyan sa ating sa bansa na yon. Pupunta ho sila doon para magtrabaho, para mapakain ang anak nila. I can relate by Aljo kasi isa ako na ganon na undocumented O F W.
Mm. Mm.
Kaya nga naintindihan ko ho yun. Yung mga pinapauwi, yung mga nahuhuli doon, pinapauwi. I feel them, I can feel them. Yung kanilang lungkot, sama na loob, wala ng trabaho.
Eh, yun lang ho yun. Sasabihin nyo, walang credibility na itong tao na ito, wala nang integridad. Paano ho magiging walang integridad? So, kung uh, ang isang dating uh, T N T, isang dating nagtrabaho na walang papel sa abroad, ay pag umuwi dito, wala na pong integridad, hindi na po siya pwede magsilbi sa bayan. Eh, you, you tell me, bawal na ba yon?
Oh, eh.
Hindi ka na pwede magsilbi. Wala naman ako nilabag na batas doon. Ibig sabihin, hindi po ako nag-scam ng mga Pilipino, Amerikano, hindi po ako nagnakaw doon. Hindi pa ako nagnakaw sa gobyerno ng Amerika. Ang ginawa ko lang po ay magtrabaho. Lalong wala po akong kaso rito. Hindi, wala po akong kaso ni isa dito sa, sa panloloko, pagnanakaw, wala po. Wala po akong in-scam na Pilipino.
At ikaw ay Pilipino.
Exactly. Eh,
Yun ang i-explain mo. Hindi naman namin kailangan kung naging T N T ka, anong tinrabaho mo dyan. We don't, we, we don't care kung ano naging trabaho mo dyan. Ang, ang pakialam namin is paano ka naging U S citizen na inadmit mo naman. So, kung nag-T N T ka, yan, sabi niya, proud ako maging T N T. Kung T N T ka for ten years,
ah, pumunta ako sa U S Embassy.
Okay.
Nag-apply ako as turista, tourist visa.
Okay. Aha.
Ito na po yung kwento. Makinig ko kayo ha, yung mga vlogger, yung mga kung ano-ano mga basher at uh, nagtotroll.
Oh. Mm. Mm.
Umalis po ako ng Pilipinas para mag-T N T po ako sa Amerika.
Aha.
Tago ng tago.
Oo.
Hmm. Ibig sabihin, undocumented po ako.
Mhm.
Undocumented alien, undocumented O C W.
di ba? Ano yung nirenounce mo na citizenship? Na inamin mo na nirenounce mo noong two thousand twenty-two. Di ba?
Our clients trust us to keep their
Nagkaroon ka ng U S citizenship by, uh, by naturalization. Wala kang binanggit na U S citizenship, uh, or, or, uh, permanent resident visa ka by marriage. Wala. In-skip mo yung pinakamaterial na issue. Iniwasan mo. Ang issue sa'yo, maliwanag na maliwanag dyan sa mga vloggers na sinasabi mo, ikaw si ERICH Sylvester Tulfo. Bakit hindi mo sinagot? Pakinggan natin mga kakril at baka naman na sinagot niya. Okay, let's see.
Sana yon. Hindi ho sila magdadala ng kahihiyan sa ating sa bansa na yon. Pupunta ho sila doon para magtrabaho, para mapakain ang anak nila.
Eh, pagpunta mo pa lang doon na T N T ka, kahihiyan na yon. Dahil illegal ka, kaya nga kayo nagtatago. Kaya ano ba ibig sabihin ng T N T? Tago ng tago. Ibig sabihin, meron kayong maling ginawa. O ano pa ba yung sinasabi mong walang ginawang mali?
The mere fact na T N T ka, mali na from the start. Kasi niloko mo yung bansang U S. Niloko mo yung immigration nila, yung mga officers nila, kasi nagtatago kayo. Diba? Siguro ibang mga ibang uh, kababayan natin, baka maintindihan pa natin eh, pero mali, di ba? Hindi siya dapat maging modelo. Pero ikaw, nag-a-aspire ka na maging senador, tapos hindi mo ma-explain mabuti paano ka naging U S citizen? Di ba? Oh, diyan sa mga naging U S exploits mo, pagtago, pagbili ng peking birth certificate, pagbili ng peking driver's license, may sinulong ka bang batas man lang patungkol dito, especially sa mga T N T? Concern na concern ka sa mga T N T eh. Although hindi naman yan yung issue na T N T eh. Never mong binanggit anywhere, anytime, na nag-T N T ka now lang. Sa Senado, di mo naman sina-, sa, sa Commission on Appointments, hindi mo naman sinabing nag-T N T ka. Ang gusto mo, executive session. Eh kung yan lang pala ikukwento mo, bakit kailangan ng executive session yan kung wala kang tini-, nililihim? Diba? Oh. Sige, tuloy natin.
I can relate by Aljo kasi isa ako na ganon na undocumented O F W.
Hmm. Hmm.
Ang labo talaga mga kaki. Na-, nahihilo ako sa mga depensa niya. How can you be undocumented for ten years? Maybe two years, oo. Pero nineteen eighty-eight, naging U S citizen ka na eh.
Right now, sir, what is your citizenship, sir, right now?
It's a Filipino.
Filipino. Sir, kailan kayo naging American citizen, sir?
Yeah, um, back in uh, eighty-six or eighty, eighty, eighty-eight, I'm, I'm not sure.
eighty-six. Until when, sir?
Until I renounce it, I think.
Etong twenty twenty-two lang, sir.
Sir, pero uh, somehow convenient.
Bakit mo ipipilit na T N T ka? Ipakita mo yung records. Ipakita mo yung passport mo. Oh. Di mo naman dininay na nag-passport ka ng U S, ng U S passport, di ba? Di mo dininay na U S passport holder ka. So how? How could you do it? How could you do it na walang anumang in-apply na naturalization?